Tipan ni Ruben, ang panganay na anak ni na Jacob at Leah. Unang Kabanata. Ako si Ruben, ang panganay na anak ni na Jacob at Leah. Ang taong may karanasan ay nagpapayo laban sa pakikiapid at itinuro ang mga paraan. Ang salin ng tipan ni Ruben sa makatuwid bagay ang mga utos na ibinigay niya sa kanyang mga anak bago siya namatay, sa isang daan at dalawamput limang taon ng kanyang buhay. Dalawang taon pagkamatay ni Jose na kanyang kapatid, nang magkasakit si Ruben. Ang kanyang mga anak at mga anak ng kanyang mga anak ay nagtipon upang dalawin siya. At sinabi niya sa kanila, "Aking mga anak, narito, ako ay namamatay at yumaon sa daan ng aking mga ama." At ang makita doon si Juda at si Gad at si Aser na kanyang mga kapatid, sinabi niya sa kanila, "Ibangon mo ako upang aking masabi sa aking mga kapatid at sa aking mga anak ang mga bagay na aking itinago sa aking puso, sapagkat narito, ngayon sa kahabaan ay pumanaw na ako." At siya ay bumangon at hinagkan sila at sinabi sa kanila, "Pakinggan, aking mga kapatid, at gawin ninyong mga anak ko. Pakinggan ninyo si Ruben na inyong ama sa mga kautosang ibinibigay ko sa inyo. At narito, ako'y tumatawag na saksi laban sa inyo sa araw na ito, ang Diyos ng langit, na kayo'y huwag lumakad sa mga kasalanan ng kabataan at pakikiapid, na aking ibinuhos at nilapastangan ang higaan ng aking amang si Jacob. At sinasabi ko sa inyo na sinaktan niya ako ng matinding salot sa aking mga balakang sa loob ng pitong buwan. At kung ang aking ama na si Jacob ay hindi nanalangin para sa akin sa Panginoon, nilipol sana ako ng Panginoon. Sapagkat ako'y tatlumpung taong gulang nang ako'y gumawa ng masama sa harap ng Panginoon. At sa loob ng pitong buwan ay nagkasakit ako hanggang sa mamatay. At pagkatapos ito ay nagsisi ako ng may takdang layunin ng aking kaluluwa sa loob ng pitong taon sa harapan ng Panginoon. At hindi ako uminom ng alak at matapang na inumin at hindi pumasok ang laman sa aking bibig. At hindi ako kumain ng masarap na pagkain. Ngunit ako'y nagluksa sa aking kasalanan sapagkat ito'y dakila na hindi nangyari sa Israel. At ngayon, pakinggan mo ako, mga anak ko, kung ano ang mga bagay ang nakita ko hinggil sa pitong spirito ng panlilinlang nang ako ay magsisi.
Kaya't pitong espiritu ang itinalaga laban sa tao, at sila ang mga pinuno sa mga gawain ng kabataan. At pito pang espiritu ang ibinigay sa kanya sa kanyang paglikha, upang sa pamamagitan nila ay magawa ang bawat gawain ng tao. Ang una ay ang espiritu ng buhay, kung saan nilikha ang konstitusyon ng tao. Ang pangalawa ay ang pandama ng paningin, kung saan nanggagaling ang pagnanasa. Ang ikatlo ay ang pandama ng pandinig, na siyang nagmumula sa pagtuturo. Ang ikaapat ay ang pang-amoy, kung saan ang panlasa ay binibigyan ng hangin at hininga. Ang ikalima ay ang kapangyarihan ng pananalita na nagmumula sa kaalaman. Ang ikaanim ay ang panlasa na nagmumula sa pagkain ng mga karne at inumin, at sa pamamagitan nito ay nabubuo ang lakas, sapagkat nasa pagkain ang pundasyon ng lakas. Ang ikapito ay ang kapangyarihan ng paglikha at pakikipagtalik na sa pamamagitan ng pag-ibig sa kasiyahan ay pumapasok ang mga kasalanan. Kaya nga ito ang huli sa orden ng paglikha at ang una sa kabataan, pagkat ito ang puno ng kamangmangan at inaakay ang kabataan tulad ng isang bulag sa isang hukay at bilang isang hayop sa isang bangin. Bukod sa lahat ng ito ay mayroong ikawalong espiritu ng pagtulog na siyang nagdadala ng kawalan ng ulirat ng kalikasan at ng kamatayan. Sa mga espiritong ito ay pinaghalo ang mga espiritu ng kamalian. Una, ang espiritu ng pakikiapid ay nakaupo sa kalikasan at sa mga pandama. Ang pangalawa, ang espiritu ng kawalang kasiyahan sa tiyan. Ang ikatlo, ang diwa ng pakikipaglaban sa atay at apdo. Ang ikaapat ay ang diwa ng pagiging mapanghusga at kalokohan, upang sa pamamagitan ng mataas na atensyon ay maging makatarungan ang isa sa pagpapakita. Ang ikalima ay ang espiritu ng pagmamataas, upang ang isa ay maging mayabang at mayabang. Ang ika-anim ay ang espiritu ng pagsisinungaling, sa kapahamakan at paninibugho upang magsagawa ng mga panlilinlang at pagtatago mula sa mga kamag-anak at mga kaibigan. Ang ikapito ay ang espiritu ng kawalang katarungan, na kung saan ay mga pagnanakaw at mga gawa ng kahalayan upang ang isang tao ay matupad ang nais ng kanyang puso, sapagkat ang kawalan ng katarungan ay gumagawang kasama ng ibang mga espiritu sa pamamagitan ng pagkuha ng mga kaloob. At kasama ng lahat ng ito ang diwa ng pagtulog, ay kaakibat ng kamalian at pantasya. At sa gayon, ang bawat kabataang lalaki ay mapapahamak na nagpapadilim ng kanyang isip mula sa katotohanan at hindi nauunawaan ang batas ng Diyos, ni sinusunod ang mga payo ng kanyang mga ama, gaya na nangyari rin sa akin noong aking kabataan.
At ngayon, mga anak ko, ibigin ninyo ang katotohanan at iingatan kayo nito. Dinggin ninyo ang mga salita ni Ruben na inyong ama. Huwag pansinin ang mukha ng babae, ni makisama sa asawa ng ibang lalaki, ni makialam sa mga gawain ng babae. Sapagkat kung hindi ko nakita si Bilha na naliligo sa isang takip na dako, hindi ako nahulog sa malaking kasamaang ito. Sapagkat ang pag-iisip ko sa pag-iisip ng kahubaran ng babae ay hindi ako pinahintulutan na matulog hanggang sa magawa ko ang kasuklam-suklam na bagay. Sapagkat samantalang si Jacob na ating ama ay pumaroon kay Isaac na kanyang ama, nang tayo'y nasa Eder, malapit sa Eprata sa Bethlehem, si Bilha ay nalasing at natutulog na walang saplot sa kanyang silid. Kaya't pagpasok ko at nakita ko ang kanyang kahubaran, ginawa ko ang karumal-dumal na hindi niya namamalayan at iniwan siyang natutulog na umalis. Kaagad na ipinahayag ng isang anghel ng Diyos sa aking ama ang tungkol sa aking kasamaan, at siya ay dumating at nagdalamhati sa akin at hindi na siya hinipo pa. Ikalawang Kabanata. Ipinagpatuloy ni Ruben ang kanyang mga karanasan at ang kanyang magandang payo. Huwag pansinin sa makatuwid, aking mga anak, sa kagandahan ng mga babae, ni itakda ang iyong isip sa kanilang mga gawain. Ngunit lumakad sa katapatan ng puso sa pagkatakot sa Panginoon at ubusin ang paggawa sa mabubuting gawa at sa pag-aaral at sa inyong mga kawan, hanggang sa bigyan kayo ng Panginoon ng asawa na kanyang ibig upang huwag kayo magdusa gaya ng ginawa ko. Sapagkat hanggang sa kamatayan ng aking ama ay wala akong katapangan na tumingin sa kanyang mukha o makipag-usap sa sino man sa aking mga kapatid dahil sa panunuya. Hanggang ngayon ay pinahihirapan ako ng aking budhi dahil sa aking kasamaan. At gayon pa man ay labis akong inaliw ng aking ama at nanalangin para sa akin sa Panginoon, na ang galit ng Panginoon ay mawala sa akin, maging gaya ng ipinakita ng Panginoon. At mula noon hanggang ngayon ay nag-iingat ako at hindi nagkasala. Kaya nga, aking mga anak, sinasabi ko sa inyo, sundin ninyo ang lahat ng bagay anuman ang ipag-uutos ko sa inyo, at hindi kayo magkakasala, sapagkat ang isang hukay sa kaluluwa ay ang kasalanan ng pakikiapid, na inihihiwalay ito sa Diyos at inilalapit ito sa mga Diyos-Diyosan, sapagkat dinadaya nito ang pag-iisip at pangunawa, at dinadala ang mga kabataang lalaki sa Hades bago ang kanilang panahon, sapagkat marami ang nawasak ng pakikiapid, sapagkat bagaman ang isang tao ay matanda o marangal o mayaman o dukha, siya ay naghahatid ng kadustaan sa kanyang sarili kasama ng mga anak ng mga tao at ang kakutyaan kay Beliar.
Sapagkat narinig ninyo ang tungkol kay Jose kung paanong iniingatan niya ang kanyang sarili laban sa isang babae at nilinis ang kanyang mga pag-iisip sa lahat ng pakikiapid at nakasumpong ng biyaya sa paningin ng Diyos at ng mga tao. Sapagkat ang babaeng Ehipsyo ay gumawa ng maraming bagay sa kanya at nagpatawag ng mga mahiko at naghandog sa kanya ng mga gamot na pang-ibig. Ngunit ang layunin ng kanyang kaluluwa ay hindi umamin ng masamang pagnanasa. Kaya't iniligtas siya ng Diyos ng inyong mga ninuno sa lahat ng kasamaan at nakatagong kamatayan. Sapagkat kung ang pakikiapid ay hindi nananaig sa inyong pag-iisip, ni Beliar ay hindi madadaig sa inyo. Sapagkat kasamaan ang mga babae, mga anak ko. At dahil mayroon sila walang kapangyarihan o lakas sa tao, gumagamit sila ng mga panlilinlang sa pamamagitan ng panlabas na mga atraksyon upang maakit nila siya sa kanilang sarili. At siya na hindi nila makukulam sa pamamagitan ng panlabas na mga pang-akit, siya ay kanilang dinaig sa pamamagitan ng daya. Sapagkat higit pa rito hinggil sa kanila, sinabi sa akin ng anghel ng Panginoon at itinuro sa akin na ang mga babae ay dinaig ng espiritu ng pakikiapid ng higit kaysa sa mga lalaki, at sa kanilang puso ay nagbabalak sila laban sa mga lalaki, at sa pamamagitan ng kanilang paggayak ay dinadaya muna nila ang kanilang mga kaisipan, at sa pamamagitan ng sulyap ng mata ay nagtanim ng lason. Ang pagkatapos ay sa pamamagitan ng nagawang gawa ay dinadala nila silang bihag. Sapagkat hindi mapipilit ng babae ng hayag ang lalaki, ngunit sa pagdadala ng patutot ay dinadaya niya siya. Magsitakas nga kayo, mga anak ko, ang pakikiapid at utusan ninyo ang inyong mga asawa at ang inyong mga anak na babae na huwag nilang palamutihan ang kanilang mga ulo at mga mukha upang dayain ang pag-iisip, sapagkat ang bawat babae na gumagamit ng mga panlilinlang na ito ay nakalaan para sa walang hanggang kaparusahan. Sapagkat sa gayon ay naakit nila ang mga watchers na bago ang baha, sapagkat habang ang mga ito ay patuloy na minamasdan sila, sila ay nagnanasa sa kanila at kanilang naisip ang gawa sa kanilang isipan, pagkat binago nila ang kanilang sarili sa anyo ng mga tao at napakita sa kanila noong kasama nila ang kanilang mga asawa. At ang mga babae na nagnanasa sa kanilang mga isipan ayon sa kanilang mga anyo ay nagsilang ng mga higante, sapagkat ang mga tagabantay ay nagpakita sa kanila na umabot hanggang sa langit.
Mag-ingat kung gayon sa pakikiapid, at kung nais mong maging dalisay sa isip, bantayan ang iyong mga pandama mula sa bawat babae. At utusan din ang mga babae na huwag makihalubilo sa mga lalaki, upang sila rin ay maging dalisay sa pag-iisip. Sapagkat ang palagiang pagpupulong, bagamat ang masamang gawa ay hindi ginawa, ay sa kanila'y isang sakit na hindi magagamot, at sa atin ay isang pagkasira ng Beliar at isang walang hanggang kadustaan. Sapagkat sa pakikiapid ay walang pagkaunawa o kabanalan, at ang lahat ng paninibugho ay nananahan sa pita nito. Kaya nga kung gayon, sinasabi ko sa inyo, kayo ay maninibugho laban sa mga anak ni Levi at hahanapin na madakila sa kanila, ngunit hindi ninyo magagawa, sapagkat paghihiganti sila ng Diyos, at kayo ay mamatay sa pamamagitan ng masamang kamatayan, sapagkat kay Levi ay ibinigay ng Diyos ang kapangyarihan at ang Huda ang kasama niya, at sa akin naman, at kay Dan at kay Jose, upang tayo'y maging mga pinuno. Kaya't iniuutos ko sa inyo na dinggin si Levi, sapagkat malalaman niya ang kautusan ng Panginoon at magbibigay ng mga ordinansa para sa paghatol at maghahain para sa buong Israel hanggang sa katapusan ng mga panahon, gaya ng pinahirang mataas na saserdote na siyang sinalita ng Panginoon. Isinasamo ko sa inyo sa pamamagitan ng Diyos ng langit na gawin ninyo ang katotohanan ng bawat isa sa kanyang kapwa at pag-ibigan ang bawat isa sa kanyang kapatid. At lumapit kayo kay Levi ng may pagpapakumbaba ng puso upang kayo ay makatanggap ng pagpapala mula sa kanyang bibig. Sapagkat pagpapalain niya ang Israel at ang Huda, sapagkat siya ang pinili ng Panginoon na maging hari sa buong bansa. At yumukod sa harap ng kanyang mga binhi, sapagkat para sa atin ito ay mamamatay sa mga digmaang nakikita at hindi nakikita, at magiging kasama mo ang isang walang hanggang hari. At namatay si Ruben, na ibinigay ang mga utos na ito sa kanyang mga anak, at inilagay nila siya sa isang kabaong hanggang sa dinala nila siya mula sa Ehipto, at inilibing siya sa Hebron, sa yungib na kinaroroonan ng kanyang ama.